Eh, binabantayan ko itong camera ko. Kapag luminaw na, saka ako mag, saka ako pipindutin ng go. Umaano-ano nga kasi, parang nililipad ng hangin. Okay. <clears throat> Pag-usapan naman po natin ng isa pang hangal na itong bansa natin na parang ano, parang yung bahay ng langgam na parang binulabog. Nagkagulo dahil dito sa I C C. Well, sa totoo lang. So, pag-usapan natin itong uh, reaction nitong dalawang avid supporter, dalawang senador na maingay at uh, maingay, grandstanding na mga kaalyado, kaalyado nitong uh, berdugong taga Davao. The Verdugo from Davao. Ito nga po si Robin Padilla, kasi parang nagpabida na naman, umiksena na naman. Well, siguro, siguro namimiss niya yung li- lime, limelight. Palibhasa artista eh, ng artista, di ba? Gustong-gusto lagi nasa harap ng camera. At uh, yung gusto palaging bida. So ngayon, naggaling-galingan na naman po. Ito pa naman pag nagsasalita at napapansin nyo, yung, yung, yung uh, style ng pananalita niya, well, yun yata ang natural niya talaga eh. Yung parang, parang ano, parang kanto boy. Hindi bagay sa, sa hindi bagay maging senador. My goodness. Kasi ng senador na kung magsalita ay parang, parang nakikipag-inuman sa kanto. Yung I C C, tapusin na yan! Tapusin? Paano mo tatapusin ang I C C? Hindi pa nga nag-umpisa.
Nagmamagaling. Wala namang pagkaintindi. Gusto mo tapusin kasi, paano mo tatapusin, Robin? Tapusin na kalimutan o umpisahan para matapos? Bakit, Robin? Pati ikaw ba, kinakabahan ka? Kasi pag dinampot yung amo mo, yung nag-iisang amo mo, paano ka na pag wala na yung amo mo? Bakit? Sa totoo lang, Robin, bakit masyado kang masyado kang uh, in love dyan sa sabi mong uh, nag-iisang amo mo? Ano bang naitulong niya na nagpapanalo sa'yo? Ang nakatulong sa'yo, si Bongbong Marcos. Hindi ka marunong kumilala ng taong, kung sino ang taong nakatulong sa'yo. Hindi ka naman sa P D P Laban tumakbo ah. Sa Uniteam ka, di ba? Taga-Uniteam ka eh. O nakisakay ka lang. Nakisakay ka lang sa barko ng Uniteam. Tapos nung pagdaong sa, sa pier, lumipat ka ng barko. Sa barko ng P D P Laban. Si Raulong Robin Padilla na to. Napakawalang, walang utang na loob. Matapos kang makisakay sa bus. Oh, kanina barko, ngayon bus. O sige, barko na lang ulit para consistent. Matapos mong maki, makisakay sa barko ng Uniteam ni Bongbong Marcos, ngayon gusto mong ilubog. Di ba? <clears throat> Traidor ka. Matapos kang manalo at ipinagmamalaki mo pa na number one ka. Eh, paano mga Marcos loyalist yun, karamihan? Kasi nga, bit-bit ka ng Uniteam. Tapos nung nakapasok ka eh, bumaliktad na yung, naghubad ka na ng damit mo. Hinubad mo na yung damit mo na pula. Pula nga ba o green? Nagpalit ka na ng kulay. Tapos ngayon gusto mo tapusin na yung I C C. Hindi pa nga napaparusahan. Tatapusin na kaagad. Ano ka, sinuswerte?
Ayaw mong parusahan yung porke amo mo? Alam mo, Robin, akala ko mabait ka. Diba, sabi mabait ka eh. Kaya nga maraming bumoto sa'yo kasi nabaitan sa'yo. Yun pala, totoong bad boy ka nga. Kung talagang mabuti kang tao at mabait kang tao, dapat, Robin, doon ka sa, doon ka sa side ng biktima. Doon ka sa side ng mga biktima. Di ba sa pelikula eh, tagapagtanggol ka ng naaapi? Anyari? Naging senador ka lang eh. Itinakwil mo na yung mga taong naaapi at kumampi ka na dito sa nang-aapi. Kumampi ka na sa oppressor. Niyurakan mo na rin yung oppressed. Tinitiris-tiris mo ng paa mo. Dahil dyan sa ginagawa mo, inililigtas mo. Inililigtas mo yung uh, perpetrator, yung criminal. Sana gawin mo yung uh, kung ano yung mga papel na ginagampanan mo sa pelikula na doon ka hinahangaan. Tagapagtanggol ng naaapi. Dapat ganun din ang gawin mo this time. Lalo pa na ngayon, nag-apply ka. Nag-apply kang tagapagtanggol at binabayaran ka. Di ba? Sinasahuran ka ng mga tao na supposed to be ipagtatanggol mo. Tapos ngayon, alam mo Robin, patong-patong na ang kasalanan mo sa taong bayan. Isa na ito. Itong uh, pagtakip mo at uh, pag, uh, pagtatanggol dito sa isang oppressor na ito. Dito sa murderer. Murderer na ito. Pangalawa, hindi pala pangalawa eh. Yun ang una. Itong uh, ginagawa mong pagtatraidor sa bayan sa issue ng West Philippine Sea. Diba? Kamping-kampi ka sa China. Atraso mo yun sa amin, Robin. Baka hindi mo nare-realize.
Magkano, Robin? Magkano ang sinasahod mo kay Xi Jinping? At ganyan na lang ang yung mga harassment na ginagawa sa mga kababayan natin dyan sa karagatan. Wala ka man lang no comment. Para kang si Sara, no comment. Sayang. Sa bagay, hindi naman ako bumoto sa iyo eh. Sayang na nanalo ka. Sayang lang na sinuportahan ka ng mga tao. Hmm, nagpapasaway na naman ang camera ko. Pumihit lang ako. Yan. <laughs> Lord, bigyan mo ako ng bagong camera. Kaya sana mga, mga katribo ko, sana wag niyong ini-skip yung mga commercial ads para makabili ako ng bongga na camera. Yung Rode Wireless. Mahal nun. <clears throat> Ito kasi binili ko ito, practice lang eh. Practice vlogging. <sighs> Itong si Robin Padilla po. Alam mo, Robin, sana nanonood ka, no? Nakikinig ka. Sayang lang ang milyon-milyon. Milyon ba? Ilang milyon ba? Ay, hindi naman. May milyon din yatang tinatanggap yan eh. Pork barrel. Saka yung uh, hundreds of thousands na sinasahod mo every month na ala naman kaming nahihita sa iyo eh. Wala naman kaming napapala sa iyo. Wala kang naitutulong. Wala kang silbi. Wala kang saysay. Walang saysay yung uh, pagkakaroon mo ng uh, upuan dyan sa Senado. Wala ka naman kasi dapat dyan eh. Bakit nandyan ka? Sayang lang ang pinapasahod sa'yo. Wala naman kaming, luging-lugi kami sa'yo eh. Hindi man lang kami makabawi sa pinapasahod sa'yo.
Sa halip, pahamak pa. Di ba mga kababayan? Kapahamakan po ang nakukuha natin kay Robin Padilla. Sa papanong paraan? Dahil dyan sa pagkampi nito ni Robin Padilla sa panghaharas at pang-aagaw ng China, napapahamak po tayo. Napapahamak yung mga sundalo natin at yung mga naghahatid ng supplies papunta dyan sa Ayungin. Dyan, sa karagatan. Napapahamak dahil sa pagkampi, pagiging traidor nitong si Robin Padilla. Imbis na kumampi sa atin, parang sa ganon, kung mas, sana po lahat ng mamamayang Pilipino ay iisa po ang prinsipyo. Iisa ng stand when it comes to the W P S issue. Kung isang uh, collective principle, lalim nun ah. Saan ko kaya yung hinugot? Iisa lang po na prinsipyo dapat natin ng mga Pilipino. Kung wala sana pong mga traidor, mas malakas po ang laban natin. Kaya po humihina ang laban natin dyan sa West Philippine Sea. Alam niyo mga kababayan, dahil po dito sa mga traidor na ito. Mga kababayan natin, traidor. Biruin mo. Ay, napalayo na naman ako ng... Napalayo po ako ng, uh, na naman ng topic. Okay, stick to Robin Padilla. N D I C C nga pala, no? Ito kasing camera ko, eh, kaya minsan nalilito ako. Ano kaya ang magiging reaksyon nitong uh, ni Robin Padilla, nung mga pro-Duterte na vloggers, kapag po parang nakikinikinit ako kasi, yung hindi ko lang alam, hindi ko lang sure kung ano ang itsura ng pagtangay nila kapag itong mga ito, mga Duterte, inaresto, yun bang dadalhin na sila sa kung saan sila dadalhin, sa impyerno siguro. Nakaposas kaya sila?
Ano kaya sa palagay mo mga kababayan? Nakaposas kaya? Di ba yung mga kriminal kapag inaresto, nakaposas? Ganon din kaya? Baka hindi naman ano? Kasi kahit paano eh, bibigyan nila ng dignity dahil former president yan eh. Matataas na tao. Well, so unfair. Dapat pag kriminal, pag ganyan, hindi po titingnan kung maliit o sikat, kung former president o basurero. Kung kailangan, kung kailangan pusasan, pusasan. Dapat nga pati paa pusasan eh. Di ba? Kagaya ng mga, yung mga African slaves noong araw, na pati paa may posas. Posas ba yun? Ang posas sa kamay lang. Yung sa paa, ano ba yun? Anklet? Nabubobo na naman ako. No, mga kababayan, nagmamagaling si Robin Padilla eh. Gusto niya tapusin na eh. Kasi twenty nineteen daw, umalis na daw tayo sa I C C. Eh, iba naman po ang sinasabi ng Supreme Court eh. Sabi ng Supreme Court, hanggang ngayon may jurisdiction sa atin ang I C C. And that's good news. Well, sa atin, good news. Sa mga Duterte, bad news yun. Alam niyo mga kababayan, how I wish, how I wish talaga na damputin na sila. Kayo, ano ba ang, ano ba ang wish ninyo? Ako wish ko lang yun. Sana po mawala na sila dito kasi danger po sila sa bansa natin, sa totoo lang. Hindi sa, hindi po sa nasusuklam ako sa kanila. Hindi po ganun. Sa totoo lang, kapag sila pinu-, di ba, nasanay sila sa buhay na marangya, tapos biglang, tapos nasanay sila na sila ay tinitingala, kinatatakutan, makapangyarihan, tapos biglang, pag nakaposas eh, parang helpless. Sa totoo lang, medyo nakakaawa yun. Pero, ganun talaga eh. Pag may kasalanan ka, pagdusahan mo. Alam mo kung bakit how I wish na mawala na sila dito sa bansa natin? Dahil nga po sa connection nila sa Communist China. Yun po ang talagang nakaka-worry doon. Yung pagiging Traidor nga po eh. Tinatraidor po na, tinatraidor po tayo nitong mga Duterte na ito, nitong mga pro-China na ito. Ibinibenta po tayo sa China. Baka hindi po natin yan na, hindi natin na, na re-realize yan. Itong mga nahuli na <coughs> mga Chinese nationals na may mga high-powered uh, guns na posibleng yun ang gagamitin ni Duterte sa destabilization plot. Isa pa lang yun na grupo. What if kung saan saang, saan saang lugar ng Pilipinas mayroon yan? Dapat saliksikin yan eh. Halughugin. Yan po ang number one reason kung bakit gusto ko na po sila na damputin ng I C C. Para mawala na sila dito. Mawala na ang connection nila sa China. Dahil delikado po tayo. Delikado ang buhay natin habang nandito yung mga Duterte. Hindi po yan, hindi po yan chika. Yan po ang anuhin natin. Di ba mga kababayan? Kakatakot. Kaya dapat lang po talaga na hayaan na ni P B B M na papasukin na yung I C C. Damputin ang mga yan. Okay po mga kababayan. Uh, thank you for watching and uh, see you in my next vlog. Peace.